Pero 4 years pa, matagal nang hiwalay etong last mo. May anak ka sa kanya 'no?
Opo. Dalawa.
Dalawa.
Dun sa
Parehong anak ko doon sa husband, ex-husband.
Oo nga, kaya nga.
husband.
Yun yung nagulat kami na preggy ka pala tapos di naman parang hindi halata.
Yes. Nung ano, press con 'to ng Babae sa Septic Tank 2.
<laughs> Oo. Yes, tapos siguro ay yun pala na oo. But anyways, anong reason?
May mga kaso pa pong nagaganap eh.
Ah.
Kaya hindi ko pa completely ma-divulge kasi baka maapektuhan yung kaso eh.
Oo.
It involves the kids.
Okey. So, meron kayong agawan ng custody.
Kaya custody, opo.
Custody.
Talag
Saan na yung mga bata?
Sa akin po,
Ilang taon na ba sila?
4 and 7.
Parang automatic
Di sa'yo talaga yun.
Po?
Sa'yo talaga yun.
automatic naman, 'di ba?
Sa'kin.
Oh, sa'yo dapat talaga.
Hindi, pero kasi basta meron siyang mga pinaglalaban.
Mm.
Foreigner siya, 'di ba?
Yung sa kanya bilang foreigner.
Oo, pero nagsu-support ba naman?
Oo, iba yung kanilang ano.
Hindi po.
Ah, okey. So, ba't siya naghahabol ng custody, wala naman palang support?
Buti ka naman ano.
Well, kasi blinock ko na siya sa lahat. So, there's no way to contact.
Ah.
Pero alam naman niya yung mga lawyer, ganyan. Pero wala siyang kasi kung ako wala sa akin mga anak ko, gagawin ko lahat, 'di ba?
Oo.
Papadala ko regalo, alam ko naman kung saan siya nakatira. Pero wala eh.
Pero pina-deport mo ba siya?
Base siya dito.
Yes po. Po?
Pina-deport mo rin ba or hindi ka ba nag-ala ano,
All right, so Skinlandia will not be possible without the
Pokwang.
Pokwang?
<laughs> Or inaayos mo na?
efforts and the minds and the hearts of our dear partners.
Ah, so yun din ang plano mo sana?
So may we invite them up front before we officially announce,
Gusto mo rin ng gano'n?
Pero parang kailangan ng malaki-laki.
we're officially open actually, but to just amplify
Ah,
Budget.
the opening of
budget.
So, eh, hindi ko pa makwento ng buo.
Skinlandia, ladies and gentlemen, may I invite Miss Noreen, Sir June, Doc Edwin,
Siguro pag may nangyari na lang.
Oo.
and Miss Michelle, Doc Chevy,
Kasi baka maano pa.
Did you ask ano, advice from Pokwang?
our partners, please come in front.
Nag-ano ka ba?
Yes.
Ah, okey.
Kumonsulta ka sa kanya?
Minessage ko po si Mamang. Actually, mas nauna po ako sa kanya.
We've put
Hmm, oo kasi 4 year
Sa mga proseso, opo.
all our hearts and minds in this franchise, and we're going to open our
Last year lang siya eh.
Oo nga, ikaw 4
second branch already.
Ako po mga 4 years na.
Bagong-bago pa lang, pero may second branch na tayo sa SM Jazz.
So, nag-advise naman po siya. Binigay niya yung number ng lawyer niya and everything.
Can we call on Miss Noreen? Miss Noreen, there you go.
But feeling ko, ano din eh, trinabaho din talaga niya ng ano, matindi.
VIP.
Tsaka
Ah.
Yes.
maingay siya sa ano, eh, oo.
Correct. Eh ako po,
Guys, pansin niyo
Bakit?
for the sake of the children,
yung
Ah, yun may inaano.
Okay, so before we officially announce, let's hear a few words from our power team.
ayoko po kasing maramdaman nila na, kasi my kids are half me, half my ex. So kung magsalita po ako ng pangit dun sa asawa ko, kalahati nila, they'll feel bad about it.
Yes. <laughs> Na-witness ko po yung puso ninyong lahat and yung effort ninyong lahat dito.
Course, oo.
And of course, I'm also thankful for having me part of
Ako lang po yun. No judgment sa
Iba.
Mga
mga
the Operations family.
bata.
vocal sa ganon.
Ma'am, please invite everybody, a few words to invite and patronize Skinlandia, also the
Pero ako po, hanggat kaya pa na hindi pa magsalita, Ano muna ako, chill lang muna.
Pero kung ikaw naman ayaw mo rin magalit yung mga anak mo sa father nila.
Of course.
Oo,
Of course. Kasi kung magalit sila sa papa nila, magagalit din sila sa part ng half nila. 'Di ba nakakagulo yun sa chemical makeup ng bata, eh. Habang kinikilala nila yung sarili nila.
Pero hindi dapat may father ano pa rin.
Although transparent naman ako dahil nakita naman ng panganay ko lahat ng nangyari sa'min, trato sa'kin.
Figure. Ah.
So, hindi ko naman maa-undo yun. And I let him have his own feelings, pero hangga't maaari hindi na ako gagatong pa.
Hindi mo na ini-influence sila.
So, hindi mo rin
Opo, yung bunso ko walang pakialam, happy lang siya.
Hindi niya alam, oo.
Yung panganay ko yung mas ano.
So, hindi mo rin ano, hindi mo rin nilalayo yung mga bata sa kanya or ah, okey.
Nilayo po.
Hindi, kasi
Kasi may threat po, eh, na pati sila.
Oo.
Ah, okey.
Pero kasi parang iniingatan mo pa, eh.
Palagi po niya tine-threaten nun na ilalayo niya, dadalhin niya sa ibang bansa, 'pag hindi ko siya sinundan yung gusto niya, uuwi na lang ako na wala na sila.
Ayun.
Ginaganon niya ako nung kami, kaya ano pa kaya ngayon na naghiwalay na kami.
Oo.
Battered wife ka ba? Naging battered.
Yeah.
So, dun nanggaling yung mga
Basta naramdaman ko lang na wala ng respeto sa'kin. Kahit na sa mother na lang ng mga bata, wala na. Tas nawala na rin ako. Parang na-control, sobrang control, nalayo ako sa mga kaibigan, sa pamilya, kaya yun po, may abuse, yes.
Okey.
Hindi ko na lang po ise-specify kung ano.
Mm. Kaya So, ano yung nag-trigger talaga para umalis ka na dun sa relationship na yun and gaano katagal ba yung relationship?
Magfa-5 years.
5 years yung relationship na yun?
Yung sa'kin po kasi, kaya ko pang tiisin, eh. Kasi gano'n din yung mga generations before me.
Past, oo.
Tiis-tiis kahit may ibang keme, ganyan. Laban lang. Pero nung may threat na sa mga bata, doon na po ako, sabi ko hindi na puwede. Sa mga bata na yung delikado.
Lumayas umalis ka ng bahay niyo or o siya ang
Hindi po, 'yan.
Anong sinasabi ng father mo?
Nung hindi pa kasi niya alam, kasi siyempre hindi ko kinukwento.
Oo.
Kasi hangga't kami pa rin, bakit ko ikukuwento yung masasamang mga bagay, eh, di mukha lang akong tanga kung nag-stay ako sa relationship.
Oo.
So, nung naghiwalay kami, dun lang nila nalaman. Before kami maghiwalay, yung daddy ko, very ano siya, ayusin niyo, kasi family man talaga si daddy, hangga't kaya, hanggang dulo ayusin. Pero nung nalaman na nila yung extent, yun na, tinulungan na rin nila ako sa
So
Pag-aayos sa mga bagay-bagay.
Kasal kayo?
Kasal po.
Annulled kayo?
Hindi pa po.
Hindi pa, eh, isa pa yun sa ano.
Hindi pa. So, pinaplano mo na rin?
Sana mapasa na ang divorce, 'di ba?
Ah, ayun pala, speaking of, so pabor na pabor ka.
Utang na loob. Yes, nakikiusap po ako sa mga <laughs> mahal nating senador. Tulungan niyo po kaming mga ano, naiipit sa impyerno, na makawala na, please.
Especially dapat manawagan ka dun sa mga
<laughs>
Okay, with that being said, marami pong hinanda na pong paganda for your self-love goals because here in
ano, mga senador na artista na nag-no din.
Ay naku.
Skinlandia, we are beautifying real
Kasi na-publish naman yung name nila, eh, 'di ba?
Ang
Ano lang pakiusap
people and giving them
hirap.
mo sa kanila?
real results.
Ayan, nakikiusap po ako na
So with that being said, ladies and gentlemen, I announce that Skinlandia is officially open!
lawakan po natin ang ating isip pagdating sa divorce bill dahil marami pong babae, lalo na mga Pilipina, na hindi natatahimik, hindi nagkakaroon ng payapang buhay dahil hindi pa makawala.
Thank you guys. Enjoy. For all those who want to please continue with your Q&A. Wait lang!
'Di ba? Hindi ako makapag-invest para sa mga anak ko dahil may porsiyento siya dun, alam mo yun, nandun pa rin yung pangalan niya.
Before that, okay, please do follow us on social media at Coleen Perez on Instagram, Coleen Perez on YouTube, coming soon, and on Facebook Daily.
Kaya ang hirap pong maging successful sa ngayon.
Oo. Oo, saya.
Please. <laughs> Ano bang kailangan kong gawin?
Pero <chuckles> ngayon happy ka naman sa love life mo?
Charot. <laughs> Yes po.
Bago na non-showbiz din ito, foreigner din ba ito, hindi?
Yes. Yes po. Hindi po eh.
Pinoy ba? Ayaw mo na ng foreigner or
Well, hindi naman po iisa lang ang ugali ng lahat ng foreigner. Siguro yung napunta lang talaga sa akin ay nagkataong anak ng demonyo. <laughs> Kaya
Ano siya ano nga siya, anong nationality niya?
Tunisian.
Tunisian.
Yes. North Africa banda po yun.
Okey. Eh, kaya lang 'di ka pa annulled, eh, ta's malalaman na may bago kang boyfriend.
Ah, hindi naman po kami live-in o ano, nagpapasaya lang. Kasi siyempre
Ah.
Oo, dating-dating.
andun pa rin ako sa bahay ng parents ko, focus sa mga anak ko.
Oo.
May nagpapasaya pero yung para mag-live-in pa or ikasal ulit, wala naman po akong balak.
Wala, wala.
At saka may bago ng anak yung ex ko, kaya kapapanganak lang nung January.
Ah, okey. So siya na unang ano.
Ah, may iba na rin siyang talaga,
Yes.
Oh, 'di dapat mas malakas nga ang laban mo 'day kasi meron na siyang ano, eh.
Pilipina.
Actually, wala na po akong pakialam sa kung sinong tama o mali. Basta I just want him out of my life.
Oo, 'no.
And I want to protect my kid.
Pilipina rin yun?
Siguro po.
Ah, okey.
Ay, hindi mo na inaano.
Pero dito siya may work siya dito?
Meron po eh. Empleyado lang din siya.
Talaga.
Buti nga hindi ka nawawalan ng work 'no?
Kaya nga po, thank God.
Alin ako dun sa Secretary Kim.
Naririnig ni God talaga ang mga single mom ay kailangan ng tulong.
So ngayon anong ginagawa mo bukod yung
Katatapos lang po ng What's Wrong with Secretary Kim. And then I'm gonna start shooting a new teleserye sa TV5 po.
Ayan, and with pelikula 'to or serye? GM TV5 naman naiikot mo, ah.
Ah, TV5.
Yes, di ko po alam kung pwede nang i-announce pero yun.
Sa GMA wala ka ng ano?
Sa GMA parang may gagawin po akong magpakailanman.
Pero sa TV5 mo ano yun, nakapag-taping ka na sa TV5?
Pero hindi pa 100% kasado. Hindi pa po.
Ah, bago 'to, akala ko yung Padjak
Yes. Alam niyo po yung Niño, yung kay ano dati,
Niño Niña.
Ay, kay Maja, kay
kay
Maja.
Maja.
Maja before, pero hindi na yata siya.
Niño Niña, oo. Oo, kasi kapapanganak niya lang ngayon.
Pero mga bagets, 'di ba?
Parang Niño na lang, parang title, parang Niño.
Niño na lang, 'di na Niño Niña.
Nag-inquire din sa'kin diyan, eh, si Gladys.
Hindi na Niño Niña. Yes.
Oo.
Sila Miss K Brosas yata kasama.
Ba Hindi ka naman buntis ngayon, ah?
Mukha lang, pero hindi.
Baka biglain mo na naman kami. <laughs>
Buntis sa ano, independence
Ayan.
Pero tapos na kayo sa Secretary Kim 'no?
and love for the kids. Tapos ako.
Ah, okey.
Pero palabas pa lang siya sa TV.
Yes, napanood
Oh, papalabas pa lang sa TV, oo.
Yes.
pinapanood ko sa Viu.
Kasi sa Viu sila, 'di ba?
Kaya busy po kami ngayon sa mga mall show. Mamaya po may mall show kami sa Masinag.
So, naniniwala kang mag-jowa na sila?
Ah! <laughs>
Sandali, ihiwalay ko 'tong topic na 'to kasi.